Na maordinahan ang kapatid na Eduardo. Siya ay itinalaga ng kapatid na Eraño Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo noon, bilang tagapagturo sa paaralan ng mga nagmiministro. Di naglaon, itinalaga naman siya ng pamamahala bilang katuwang na dekano magkaroon ng programa sa telebisyon ng Iglesia ni Cristo. Isa si kapatid na Eduardo sa mga unang itinalaga ng pamamahala bilang panelista sa programang Ang Iglesia ni Cristo.
Ang pagpapahayag ni Kapatid na Edward Maranan na sa pagtatayo ng bahay-sambahan.
Pagka po naganap na itong digmaang ito, eh hindi pa ang wakas. Ibig sabihin, hindi pa po wakas ng mga digmaan. Sapagkat ang sabi niya, makikibaka ang bansa laban sa kapwa bansa at ang kaharian laban sa kapwa kaharian. Sa makatwid, magkakaroon pa po ng isa pang digmaan na mas malaki pa po dito sa naunang digmaang tinutukoy niya.
At hindi lamang iyan, kundi ang sabi pa eh, magkakagutom, ano?
Opo.
At lilindol sa iba't ibang mga dako.
Turo natin, meron po sugo ang Diyos. Eh pagka sinasabi po natin, sabi nila, ah, hindi, natapos na yan sa panahon ni Kristo. Totoo po kaya yun? Hanggang sa panahon lamang po ba ng ating Panginoon Kristo ang pagsusugo? Pagkatapos po bang ang ating Panginoon Kristo ay umakyat na sa langit, eh wala na pong sugo ng Diyos? Pakinggan po natin dito po sa Juan.
Naging tagapagsalita rin siya sa mga palatuntunan ng Iglesia sa himpilan ng radyo.
Ano raw po ang banal na katwiran at kinakailangan po nating tanggapin ang mga sugo ng Diyos? Sapagkat ang sabi po niya, ang nakikinig sa inyo, sa akin nakikinig.
Taong mil nobesyentos otsenta y kwatro, si kapatid na Eduardo ay itinalaga ng pamamahala bilang coordinator o tagapag-ugnay ng Metro Manila District ng Iglesia ni Cristo.
Uh, nineteen eighty-four, siya yung aming tagapag-ugnay. Pastor kami noon. Uh, natatandaan ko kahit, natatandaan ko noon, kahit alas dos ng tanghali nagdadalaw sa mga gawain, sa mga estudyante na sakop namin, kinakausap niya, tinitignan niya yung tinitirhan. Alam niyo, nung pastor kami, ang natatandaan ko kay kapatid na Eduardo Manalo bilang tagapag-ugnay, hindi siya tumitigil ng pag-iisip ng mga pamamaraan. At pagkatapos ang ginagawa, napakaganda niyang leader eh. Kumukuha siya ng ilang mga uh, grupo ng mga ministro para uh, gawin niyang pilot project doon sa kanyang naisip na pamamaraan. Tinitignan niya kung gaano ang nagiging resulta at bunga pagkatapos ng naisip niya yon.
Mahilig siya sa radyo, yung mga two-way radio. So doon pa lang nagsisimula. Natatanda ko nung magsimula kami, iilan lang kami. Ah, ang C B pa noon, kung tawagin, yung aming radio. Ah, si, ano, Citizen Band, kung tawagin, C B. Ano pa lang, yun doon kami nagsimula. Ilang grupo lang kami na nagkakausap, ilang lang kaming tao na magkakasama. Doon nabuo ngayon yung samahan ng mga na ano na mga kasama niya doon sa radyo. Yun ang pinaka naging forerunner ng ating kapisanan ngayon na tinatawag na scan, na nagagamit ngayon sa iba't ibang aktibidad na iglesia. Ang nagtatag niya ni ang kapatid na Eduardo V. Manalo, yung kanyang hilig na yon. Kasi nung una may mga kasama kami, hindi naman kapatid, na namisyon namin. Kaya nung maitatag yung hilig niyang yon, makikita mo kagad yung kanyang ano, no, uh, sa iglesia, no, na itatransform niya papunta sa mga gawain sa iglesia. Kaya nabuo yung scan na ngayon ay gamit natin sa gawain ng iglesia. Ganon, ganon ang kanyang pananaw. Kaya makikita mo na yung quality ng pagiging leader niya sa iglesia, nagmamanifest na nung araw pa eh.
Itinatag din ng kapatid na Eduardo ang Sound and Video Facilities o S V F na siyang ginagamit sa pagdodokumento ng mga pagsamba na pinangangasiwaan ng tagapamahalang pangkalahatan at sa pagtugon sa mga pangangailangan ng Iglesia sa aspetong teknikal at broadcasting. Gayon din sa pagtataguyod ng mga programa sa radyo at telebisyon. Nang mga panahong ang internet ay hindi pa ganap na ginagamit sa Pilipinas, ang kapatid na Eduardo ang naging pangunahin sa pagtataguyod ng ganitong makabagong teknolohiya, ang information technology, sa pamamagitan ng pagsisimula at pagmimintina ng tinatawag na Bulletin Board System o B B S. Ito ang mga panahong pinag-ibayo niya ang pag-aaral at pagpapaunlad ng kaalaman sa computer programming para sa lalong kapakinabangan ng Iglesia. Inorganisa rin ng kapatid na Eduardo ang Data and Network Management o D N M na naging daan sa computerization ng mga tanggapan sa loob ng Iglesia ni Cristo Central Office. Marso dos mil uno, ang kapatid na Eduardo Manalo ay kinilala sa daigdig ng Information Technology bilang isa sa mga pioneers na nagsulong at nagtaguyod ng Internet Age sa ating bansa.
Pinatutunayan ng mga nakasamang ministro at mga manggagawa ang kanilang nasaksihang katangian ng kapatid na Eduardo Manalo na unang-una na nga rito ay ang kababaan ng loob.
Yung pagpapasakop, very inherent sa kapatid na Eduardo Manalo, hindi lang sa kapatid ni Eraño Manalo, kundi maging sa matatandang ministro. Makikita mo yung kanyang paggalang, yung kanyang respeto. Kaya doon nga natutupad na yung mahusay na mga siwa, marunong pangasiwaan. Ang kapatid ni Eduardo Manalo, ganon. Sa matatandang ministro, sa mga nangangasiwa sa kanya nung siya'y nagsisimula, sa mga tagapagturo, o sa iba pa. Talagang makikita mo ang paggalang at respeto niya doon sa mga naunang ministro sa kanya.
Akong si Eduardo V. Manalo, ministro sa Iglesia ni Cristo, na lumitaw sa Pilipinas sa bisa ng mga hula ng banal na kasulatan at sa pagsusugo ng Diyos kay kapatid na Felix Y. Manalo, ay nagpapahayag na aking tinatanggap ang tungkuling pangalawang tagapamahalang pangkalahatan.
Ang panunumpa ay isinagawa sa Templo Sentral at ito ay nasaksihan ng Iglesia sa buong mundo sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya. Sa araw na iyon, iniatang sa kapatid na Eduardo ang mabigat na responsibilidad na maging pangunahing katuwang ng namamahala noon, ang kapatid na Eraño G. Manalo, sa pangangalaga, pagmamalasakit at pangangasiwa sa buong iglesia.
Tutuparin ko ng buong puso at pagmamalasakit ang lahat ng pananagutan at gampaning nasasaklaw ng tungkuling ito, udyok ng pag-ibig sa Diyos, kay Kristo at sa Kanyang Iglesia, upang mapangalagaan ang mga hinirang sa ikatutupad ng layunin ng Diyos na ang lahat ay maihatid sa kaligtasan.
Hinirang din ang kapatid na Eduardo, hindi lamang bilang pangunahing katuwang ng namamahala noon sa pangangasiwa sa buong iglesia, kundi hinirang din siya bilang kahaliling lider sa Iglesia ni Cristo. Ang makasaysayang pangyayaring ito sa loob ng Iglesia ni Cristo ay ang resulta ng isinagawang eleksyon ng Executive Council ng Iglesia noong Mayo sais, mil nobesyentos nobenta y kwatro, kung saan inihalal ang kapatid na Eduardo na maging Deputy Executive Minister at kahalili ng kapatid na Eraño Manalo.
Sa natatandaan ko, about three weeks bago yung pagkakatipon, pinatawag ako ng K R D sa opisina niya. At may isa siyang layunin. Ang sabi niya, hindi maganda pakiramdam niya. At may sakit siya. At kailangan niya ng maglagay ng kahalili sa kanyang tungkulin. Tinanong niya ako kung anong dapat na gawin. Kaya sabi ko sa kanya, may mga bahagi naman ng ating amended Articles of Incorporation and Bylaws kung saan pinapayagan ang tagapamahalang pangkalahatan na magpatawag ng isang pagpupulong para maghalal ng kahalili ng tagapamahalang pangkalahatan. Kaya nung masabi ko sa kanya na may ganong probisyon sa ating amended Articles of Incorporation Bylaws, ipinagawa niya na ang lahat ng legal na mga pangailangan para magawa ang nasabing halalan.
Bago magsagawa ng halalan, ay sinabi ng kapatid na Teofilo Ramos Senior na dapat na tayo'y gabayan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Kaya nanalangin muna. Ang mismong nagtanong si kapatid na Dan Orosa ang pinapanalangin ng kapatid na Pilo. Pagkatapos ng panalangin, ay tumindig ang kapatid na Glicerio Santos Junior at siya in-acknowledge naman ng presiding officer.
Dahil sa alam namin na maghahalal nga ng pangalawang tagapamahalang pangkalahatan o deputy ng ating kapatid na Eraño Manalo, ay sa simula ay nagtanong ang kapatid na Teofilo. Sinabi niya na bukas ang hapag para imungkahi kung sino magiging pangalawang tagapamahalang pangkalahatan o exec- uh, Deputy Executive Minister. Ako ay tumayo at buong puso kong iminungkahi na ang kapatid na Eduardo Manalo ang siyang maging Deputy Executive Minister o ang pangalawang tagapamahalang pangkalahatan. At agad naman tumayo ang kapatid na Felipe Aguilar at sinabi niyang sinasang-ayunan ko po ang mungkahi ng kapatid na John Santos. At pagkatapos si tumayo si kapatid na Bendito Sandoval at sinabi niya agad na isinasara na, iminumungkahi ko na isara na ang nominasyon. At pagkatapos ay tumayo si Kalebi Galapon at sinabi niyang sinasang-ayunan ko na isara na ang nominasyon. Kaya walang ibang uh, nagmungkahi. Ang lahat ay nagkakaisa uh, na tinanggap ang mungkahi na si kapatid na Eduardo Manalo ang siyang maging Deputy Executive Minister at siyang maging pangalawang tagapamahalang pangkalahatan.
Ako man nanliliit dun sa bagay na yun, sa dahilan na sino ba ako na magiging kinatawan ng kapatid na Eraño G. Manalo sa pangkalahatang pulong. Pero ang sabi nga ng kapatid na Eraño Manalo, Hindi maaring siya ang humarap sapagkat ayaw niyang magkaroon ng kulay na para bang iniimpluwensya niya ang resulta ng magiging eleksyon. Pinili niya ako sapagkat ang sabi niya, mas makabubuting ikaw ang kumatawan sa akin sapagkat ikaw ang nakakaalam kung anong layunin ko kung bakit ako nagpatawag ng pagpupulong. Hindi naman sa, kung mapapansin natin doon sa sulat, ay may legal implication dahil sa paggamit ng Article two, Section three ng Amended Articles of Incorporation. Ang amyenda na ginawa ng K R D dun sa sulat na ginawa ko ay ipinasok niya yung talata ng Biblia bilang pagpapakilala na hindi lamang legal ang kanyang gagawin na deklarasyon ng kanyang intensyon sa paghahalal ng kanyang kahalili, kundi meron ding biblical na basis.
Kaya pagkabasa nung sulat na yon ng intention, nais ng ating tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eraño Manalo, na ihalal ang hahalili sa kanya bilang tagapamahalang pangkalahatan pagka siya ay pumanaw na, ay totoong medyo may kurot sa puso ng lahat ng nandoon. Sapagkat alam natin, malakas pa, masigla pa ang K R D noon. Pero binalak na niya kaagad, nasa isip na niya ang maagang paghahanda sa hahalili sa kanya bilang tagapamahalang pangkalahatan. Kaya ang kapatid na Teofilo Ramos Senior na siyang presiding officer ng pagkakataong yon, sinabi niya, napakabigat ng ipinagagawa sa atin ng tagapamahalang pangkalahatan, pero ito ay ating susundin. Subalit dahil ito ay kailangan ng gabay ng Panginoon Diyos at patnubay ng Banal na Espiritu, mananalangin muna tayo. Mismong ang kapatid na Teofilo Ramos Senior ang nanguna sa panalangin. Naalala ko pa at hanggang ngayon, damang-dama ko pa kung gaano kabiyaya ang panalangin na yon na hin- hinikayat ng kapatid na Teofilo Ramos ang Panginoon Diyos na patnubayan ng lahat ng naroon sa gagawing paghalal.
Mangyari pa, sinundan niyo ng nominasyon. Ang pangalan ng kapatid na Eduardo Manalo ang iminungkahi ng kapatid na Arnel Tumanan.
Tinanong ako ng kapatid na Teofilo Ramos, ano ang maibibigay mong dahilan at batayan, kapatid na Arnel, sa pag-nominate mo sa Ka Eduardo? Tatlo ang agad-agad ang pumasok sa isip ko na isagot kay Kapilo. Una, sinabi ko, logical lang po na sila ang humalili sapagkat kanina nagbotohan na kung sino ang magiging Deputy Executive Minister.
ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Kaya, hindi ho ba logical na sila ang humalili sa ating tagapamahalang pangkalahatan? Ikalawa, sinabi ko na sila ang may hawak ng pinakamalaking dibisyon, kung tawagin noon, distrito, ang Metro Manila. Sila ang nangangasiwa noon ng buong Metro Manila. At pagkatapos, pangatlong sinabi ko sa kapatid na Teofilo Ramos, ang paggalang at pagkilala ng mga kapatid ng iglesia na ating nakikitang iniuukol sa kapatid na Eraño Manalo ay nakikita natin at nararamdaman ding iniuukol sa kapatid na Eduardo V. Manalo. Pagkatapos nun, tumindig si kapatid na Bien Santiago na siyang kalihim ukol sa pagpapalaganap, iklinose niya ang nomination, seconded by Ka Homer Chumico at maging ng Kabining Vivencio Pineda.
Pagkatapos na ma-nominate ang kapatid na Eduardo Manalo, ay iminungkahi ko naman na isara na ang nominasyon. Nang ito ay mapangalawahan, isinagawa na ang botohan at buong pagkakaisa na inihalal ng mga ministrong nagpupulong noon ang kapatid na Eduardo Manalo para maging successor o kahalili ng tagapamahalang pangkalahatan. Pagkatapos na maisagawa ang paghahalal, nanalangin ng buong ningas sa Panginoon Diyos ang buong kapulungan upang hingin ang basbas ng Diyos at pagpapatibay sa isinagawa at pinag, pinagkaisahan ng kapulungan. At kami ay sumasampalataya na tinugon ng Panginoon Diyos ang panalangin ng kapulungan sa pamamagitan ng napakalakas na pagbuhos ng kapangyarihan ng Espiritu Santo sa buong kapulungang natitipon noon. Pagkatapos ng panalangin, hiniling ng kapulungan sa kapatid na Eduardo Manalo na magbigay ng maikling pananalita. Doon sa maikling pananalita na binigkas ng kapatid na Eduardo Manalo, ipinahayag niya ng buong kapakumbabaan ang kanyang pagpapasalamat sa lahat ng mga ministrong naroon sa kanilang suporta at pagtitiwala sa kanya. Pagkatapos, binuksan niya ang laman ng kanyang damdamin nang sabihin niya sa amin na naroroon na sana, sana hindi na kailanganin ang paghalili niya sa kapatid na Eraño Manalo. Sana ang kapatid na Eraño na ang manatiling namamahala sa iglesia hanggang sa muling pagparito ng ating Panginoong Hesu Kristo.
Yang makasaysayan at napakahalagang pangyayaring yan ay sinaksihan ng humigit kumulang siyam na pung mga ministrong miyembro ng kapulungan ng Iglesia.
Natapos yung pagpupulong na yun ng eight thirty ng umaga. Alas otso treinta y singko, nasa opisina ako ng kapatid na Eraño G. Manalo. At tuwang-tuwa ang kapatid na Eraño G. Manalo dun sa naging resulta ng nasabing pagpupulong. Nung malaman niya lahat, ipinagawa niya na ang lahat ng dokumento kailangan. Sapagkat ang nais niya maging legal ang lahat. Ginawa namin ang lahat ng dokumento at ang matapos na pinapirmahan at tinuloy na natin ang pagrehistro sa Securities and Exchange Commission para ito na ang maging formal na dokumento ng Iglesia sa paghalili ng kapatid na Eduardo V. Manalo sa posisyon na tagapamahalang pangkalahatan.
Yung mga kopya ng minutes ng napagpulungan na ating uh, isinubmit sa gobyerno, bumalik yon na may sampung kopya. At nung buhay pang kapatid na Eraño Manalo, ay binigyan ako ng isang kopya bilang pangkalihim pangkalahatan. At ang bilin sa akin, ibinibigay ko sa iyo yan. Ito ay ang original, isa sa mga original na kopya ng uh, minutes ng ginawang natatanging pulong. Kaya meron pang selyo ng Department of Foreign Affairs, certified photocopy. At kung ating titignan dito, narito rin yung mga lagda ng mga dumalo sa natatanging pagtitipon na yon na pinangunahan uh, dito sa pangalan ng Eraño G. Manalo, eh, ang lumagda si Attorney Catalino Castillo, pagkatapos ang Ka Eduardo na, ayan, at lahat ng tagapangasiwa by region, Metro Manila, Region one, Region three, Region three, Region four, ayan. At pati yung mga uh, distrito sa ibayong dagat na represented ng ibang mga tagapangasiwa ng distrito, Northern California, Southern California, Midwest, Eastern Seaboard, ayan. At kalakip din ito yung Council Certificate na nilagdaan din namin ng kapatid na Teofilo Ramos Senior At ito ang nakasubmit sa gobyerno.
Bukod yung paghalili kaysa dun sa posisyon na Deputy Executive Minister at Deputy Presiding Elder, Kaya ipinalikha sa amin ng kapatid na Eraño G. Manalo yung posisyon na Deputy Executive Minister at Deputy Presiding Elder ay upang magkaroon ng formal na posisyon ang kapatid na Eduardo V. Manalo habang hindi pa siya aktwal na umaakyat sa posisyong tagapamahalang pangkalahatan. Noon kasi ang kapatid na Eduardo V. Manalo ay coordinator ng Metro Manila. Kaya ang nire-represent niya ang iglesia sa buong Metro Manila lamang. Sa paglalagay sa kanya sa posisyong Deputy Executive Minister at Deputy Presiding Elder, kaya niya nang ikatawan ng iglesia sa alinmang dako sa buong mundo na may iglesia ni Cristo. Kaya mahalaga yun. Pero yung pagiging kahalili, may posisyon man o wala na inilagay para sa kanya, namamalagi siya, nakahalili pa rin ng kapatid na Eraño G. Manalo.
Napakahalaga ng legalidad, legitimacy, authenticity ng pagiging tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo V. Manalo. Sapagkat gaya ng nabanggit ko na kanina, dun sa liham ng kapatid na Eraño Manalo na binasa ng kapatid na Catalino Castillo Junior na abogado ng iglesia noon, ay binanggit niya ang ukol sa ginawang paghahanda ni Moises kay Josue at maging sa panahon ng mga apostol, na yan ay biblical, pinatutunayan ng Biblia. At doon sa sulat, binanggit din niya kung paano inihanda ng kapatid na Felix Manalo, ang sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang kapatid na Eraño Manalo. So history naman yan ng iglesia, kasaysayan ng iglesia. At pagkatapos binanggit na yun din ang itinatadhana ng amended bylaws ng Iglesia ni Cristo. Legal naman yon. Sa makatwid, biblical man, historical man, legal man, lahat yan nagpapatibay ng authenticity, legitimacy ng pagiging tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo V. Manalo.
Ang pagsasanay para kay kapatid na Eduardo V. Manalo ay pagsasanay na bilang tagapamahala. Halos lahat ng trabaho ng tagapamahalang pangkalahatan ipinagkatiwala na agad ng kapatid na Eraño G. Manalo kay kapatid na Eduardo V. Manalo. Enero, bago mamatay ang kapatid na Eraño G. Manalo, tumawag pa siya sa akin eh. At isa lang ang itinatanong. Kung magagawa pa bang mapalitan ng sino man yung ginawa namin ng nineteen ninety-four. Ang sabi ko sa kanya, Sir, Kung wala ninyong pahintulot, wala silang magagawang pagpapalit. Namatay ang kapatid na Eraño G. Manalo na hindi siya nagpadala ng mga sulat ng pagpapalit ng inihalal. Namamalagi yung halalan ng Mayo sais, mil nobesyentos noventa y kwatro, yun pa rin ang binding at valid sa buong iglesia. Kaya hindi ito po pwedeng sabihin na dahil gusto ng kamag-anak o ng sino man na baguhin ang nakasulat ay pwede na. Hindi po. Hindi ito family corporation. Ang tawag dito ay korporasyon unipersonal. Iisang tao lang dito. Hindi asawa, hindi anak, at lalong hindi kamag-anak. Yun nga yung pinagtatakad ko doon sa sinasabi ng ibang tao. Sinasabi nila na pagkamatay daw ng kapatid na Eraño G. Manalo ay dapat maghalal daw. Hindi na kailangan pa. Sapagkat buhay pa ang kapatid na Eraño G. Manalo, nagawa na yung pagbotohan. At yung ginawa noong nineteen ninety-four, hanggang walang ginawang pagbabago sa nasabing pagpupulong, namamalagi pa rin legal at matibay yun sa iglesia.
Nang mag-assume siya bilang tagapamahalang pangkalahatan, masasabi natin karaniwan, kumbaga sa bunga, hinog na hinog eh. Hinog na hinog. Kumbaga, nakita niya lahat ng pangyayari sa iglesia. Mula nung siya ay training, nakita niya, naranasan niya, at lumawak ang kanyang kaalaman. At ang kaalaman niya, hindi lang yung kaalaman na kung tawagin natin ay pang-espiritual, pati yung mga karunungan na itinuro sa labas, na isangkap sa kanya. Kaya qualified na qualified siya. Makikita mo, eh lalo na kung mararamdaman ninyo ngayon, sinasabi natin yung iba pang naalaman niya, natutuhan niya, at yung basbas higit sa lahat sa kanya ng Diyos. Kaya ako na nakita ko lahat ng simulang yon mula nung kami ay binatilyo at ngayon na nakikita ko. Pag naririnig ko lalo sa pagtuturo sa pangangasiwa, sa mga pagpapasiya, talaga nasasabi ko, inihanda talaga ng Diyos ang kapatid na Eduardo Manalo sa pamamagitan ng pagkasangkapan sa kapatid na Eraño Manalo.
Walang sino mang kaanib sa iglesia ang hindi nagmamahal sa kapatid na Eduardo Manalo. Unang-una, ang lahat ng mga ministro, mahal na mahal natin siya. Bakit natin siya mahal? At bakit siya mahal ng iglesia? Sapagkat kitang-kita natin ang pagkasya ng Diyos sa kapatid Eduardo Manalo. Daman-dama natin na kasama niya ang Diyos sa pamamahala niya. At kitang-kita natin ang kanyang matapat at napakasipag at walang tigil na pagmamalasakit sa kapakanan ng iglesia. Kitang-kita natin na pati buhay niya ay handa niyang ibigay alang-alang sa pagmamahal niya sa iglesia. Yun ang dahilan. Kaya mahal na mahal siya ng iglesia.
Isa ka ba sa
Ban.